Oy, Jet Jet, what are you doing? Jet Jet, what are you doing?
Nakain ko na tuloy sa'yo.
Baby Jaire, naglalakad ka na? Ala,
Kaya daw siya.
what's that?
Nangihingi si Jaire.
Ganito lang pag tag-ulan. Dito lang tayo sa loob. Ay, nanghingi si Baby Jaire. How about me? Oh. Baby Jaire.
O, salita!
Ah? Malunok mo na lahat, ah. Walang palaman?
Sinubo na natin, Jaire.
No way. Masyadong malaki. Ang cute naman ni Baby Jaire, oh.
Oh! Oh, Jene!
Oh. Hindi ba talaga kayo tatahimik? Alam mo, pag ganitong tag-ulan na, ang the best mo gawin, matulog. Kayo, di nyo kami pinapatulog. Matulog kaya? Tag-ulan, napuyat pa. Hindi na kayo sa playpen. Dali lang. Uy, kinukuha niya talaga, oh. Baba na dyan. <laughs> Maglilinis pa ako, oh.
Ha? Nahulog na bibig ko!
Baby Jaire.
Daddy, tignan mo.
Wag, mahal sa higaan natin.
Nasaan na? O, di ba na? Yes,
Oo. Oh. Yan na si Jaire. Pala si mami mo, oh.
May hinahanap ako.
Ay.
Ang pangarap ko.
Pangarap, matutulog.
Pangarap ko to. Tulog.
Ako po na. Pangarap ko matutulog.
Dito ka, tabi tayo dito.
Oh, si Jaire, si Jaire. Jaire, dali, punta ka na, Jaire.
May tinapay ka pa. Tulog na din daw siya.
Tulog na rin si Baby Jaire.
<laughs> Tulog na din si Jaire.
Hindi ka na, magsitulog na. Oh, good night.
Ano kaya? Ano pa?